Masusing binabantayan ng PHIVOLCS ang tatlong parametro bago ilagay sa mas mataas na alert level ang Mount Kanlaon. Nauna nang tumaas ang ibinubugang sulfur dioxide na abot na nga sa sampung tonelada kada araw. Dumami na rin ang naitatalang bilang ng volcanic earthquake sa paligid ng bulkan. Tanging hinihintay na lamang ang maitatalagang ground deformation. At sakaling mangyari ito, senyales na ito para ilagay sa mas mataas na alert level status at ipatupad ang pwersahang paglikas sa iba pang lugar sa Negros. Gayunman, sakaling mangyari ang pagsabog ng bulkan, siniguro naman ng O C D Western Visayas na nakahanda ang mga apektadong bayan at lungsod gaya ng La Castellana, La Carlota at Canlaon City, bunsod na rin ng mga isinagawang early preemptive evacuation. Maging ang ilan pang kalapit na bayan ay nag-activate na rin sa Blue Alert bilang paghahanda sa posibleng pagsabog. May mga inihanda na rin contingency plan ang lokal na pamahalaan, katuwang ang national government sa paparating na kalamidad.
Uh, nakipag-usap na rin po tayo sa pamahalaan po ng Negros Occidental, sa gobernador po. At nagkaroon na rin po tayo ng uh, uh, go signal po na magka- magkandak nga po ng preemptive evacuation kahit na po yung nasa loob ng six kilometer radius mula po sa crater. At uh, isinihanda na rin po natin yung Panaad Park bilang uh, Provincial Evacuation Center.